Sa pagpapatuloy po ng mga pagdinig sa Kamara at Senado, ilan sa mga resource person ang hindi na nakakapunta at hindi rin naiiwasan ng ilan na papahiya o ipinapahiya ng mga mambabatas. Ang mga mambabatas humihingi ng respeto. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Magandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo na sa inyo dyan sa studio at sa mga nanonood sa atin ngayong umagang ito. Maraming nagsasabi na kung gusto mong igalang ka, dapat marunong ka rin gumalang ng iba. At yan po ay sinasang-ayunan ko. Hindi naman po pwedeng ikaw lang yung nagde-demand ng respeto, pero hindi ka marunong magbigay ng respeto. Narinig po natin itong sinabi ng mga miyembro ng House Committee on Appropriations nung hindi sila sinipot ni Vice President Sara Duterte nung sa ikalawang beses sila nagkaroon ng hearing sa budget nito. Tama nga naman. Para maigalang ka o igalang ka ng iba, dapat marunong ka rin gumalang sa kapwa mo. But this saying goes both ways. At ito ay gusto kong sabihin ngayon sa mga miyembro ng Kongreso, maging senador man o miyembro ng House of Representatives. Mga sir, mga ma'am, your honors, kung gusto nyo pong igalang kayo, marunong din dapat kayong gumalang. At ang mga dapat yung igalang, hindi lamang yung may mga posisyon, yung vice-presidente, yung presidente, yung mga secretaries na naimbitahan ninyo. So, lalo't higit sa lahat yung mga resource person, yung mga ordinaryong mamamayan, na mga opisyal din naman ng gobyernong iba. Yung iba naman ay mga private persons, hindi na sa kasali sa gobyerno, mga retired. Dapat sila ay naandyan, inimbitahan nyo sila para tulungan kayong maghanap ng katotohanan. Dapat natin laging iisipin na ang ginagawa ninyo in aid of legislation. Kayo ay kumakalap ng mga impormasyon para matulungan kayong gumawa ng mga batas. Rebisahin ang mga batas. At yung oversight function na kung saan sinusuri ninyo kung tama ba ang pagkaka-implement ng mga batas, kasama na po dyan ang budget. Bagamat nakaka-tempt na maging masungit, bagamat nakaka-tempt na maging accusatory, hindi po kayo nagka-conduct ng hearing in aid of persecution or in aid of prosecution. Sana yun po ang hindi makalimutan ng ating mga congressman at mga senador. Kaya po ako'y nalulungkot dahil kahapon, nabalitaan natin na sa House of Representatives sa pagdinig ng Quad, ay ang dating spokesperson na si Harry Roque, sinite ng contempt. Hindi po yun nakalulungkot. Ang nakalulungkot ay nagkaroon ng motion na siya ay ikulong sa kulungan ng mga babae. Bagamat ito'y pabiro lamang. Yun po ay isang malinaw na pagpapakita ng walang respeto sa resource person. At lalong napalala ito dahil ito isang biro. Hindi po dapat ito ginagawa, lalo na ng mga halal ng bayan. Sapagkat ito po isang forma ng diskriminasyon. Isa po itong forma ng homophobia. Alam ko napakadaling mainis sa mga resource persons. Alam ko na madaling magalit. Alam ko na marami tayong hindi pwedeng payagan. Subalit pwede naman natin gawin ito sa paraang maayos nang hindi tayo gumagamit ng mga salita na hindi lamang ang resource person na gusto nating banatan ng nasasaktan, kundi ang napakadami pang mga taong kabilang sa LGBTQ community. Isa po yung forma ng homophobia. Isa po yung forma ng panggigipit. Inuulit ko, kung gusto po ng mga congressman at mga senador na igalang sila, dapat marunong din silang gumalang ng mga resource persons nila. It's very easy to disagree with them. It's very easy to cite them for contempt. Go ahead if you think you're right. But sana iwasan natin yung ganong klase ng biro. Kasi halata mo naman, nagtawanan yung mga tao, nagtawanan mismo yung miyembro ng Kongreso. Na parang ako mismo na-offend. Na-offend ako on behalf of the LGBT community. Na-offend ako para sa aking anak na isang gay. At sa lahat ng mga katulad nila. Hindi po dapat natin ginagawang biro yon. Sana po, huwag nang ulitin yon. Hindi po yun maganda para sa mga kagalang-galang nating kasapi ng Kongreso. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na ito. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
At maraming salamat po, Professor Contreras.